Kumusta mga bata? Handa na ba kayo sa ating bagong leksyon sa music? Ang pag-aaralan natin ay tungkol sa payak na hulwaran at ayos ng musika. Simulan na natin! Pagkatapos ng araling ito, inaasahang makakagawa ka ng payak na hulwarang panghimig at melodic contour. Kung naalala ninyo ang Kodály hand signs, madali na lamang para sa inyo ang ating leksyon ngayon.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do.
Ito ang sofa silaba o sofa syllables sa Ingles. Ano ang ayos ng melodiya? Pataas ba o pababa? Tama, pataas dahil ito ay nagsisimula sa lower do papuntang higher do. Tingnan ninyong mabuti. May mga pagkakataon ba na pantay-pantay ang tunog ng nota nito? Walang nota na magkapareho sa sofa silaba. Iba-iba sila ng tono. Ngunit kapag isasali na natin ang sofa silaba sa isang uri ng kanta, ay maaari itong magkaroon ng iba't ibang paggalaw ng melodiya. May iba't ibang direksyon o paggalaw ang melodiya. Maaari itong tumaas, bumaba, o manatili sa pantay na antas. Maaari makabuo ito ng hugis burol, hugis bundok, pantay na hugis, lambak, at talampas. Ang tawag natin dito ay melodic contour o ayos ng melodiya. Ano ang melodic contour? Ang melody ay gumagalaw sa iba't ibang direksyon. Maaari itong hugis ng burol, bundok, kapatagan at lambak. Ang galaw na ito sa musika ay tinatawag nating melodic contour o ayos ng melodiya. May ipaparinig ako sa inyong tugtog at alamin ang ayos, galaw o hugis ng himig o melodiya kung ito ay tumataas o bumababa.
Anong hugis kaya ang galaw ng himig ng siso? Tama, hugis lambak. Pagmasdan ang piyesa ng pandasal. Suriing mabuti ang mga nota nito. Alamin kung anong hugis ba ang melodiya ng piyesang ito. Tingnang mabuti. Sa unang hulwaran o staff, makakabuo tayo ng hugis burol. At sa pangalawang hulwaran naman, ay makakabuo tayo ng pantay o kapatagan. Kaya ang melodic contour ng piyesang ito ay hugis burol at hugis kapatagan. Ngayon naman, subukan natin gumawa ng payak na hulwaran. Ang unang hulwaran na gagawin natin ay sa time signature na two four at ang pangalawang hulwaran ay four four. Ang susundan natin ng hugis ay ang mga hugis na nasa ibaba. Susubukan nating lagyan ng mga nota ang hulwarang ito. Tingnang mabuti ang mga nota. Kung ang galaw ba nito ay katulad ng mga hugis sa ibaba. Tingnang mabuti ang unang sukat. Ang galaw ba ng nota sa itaas ay katulad ng hugis burol at hugis bundok? Tama kayo. Ngayon lalagyan na natin ng mga nota ang iba pang mga sukat katulad ng hugis sa ibaba. Ngayon, alam niyo na kung paano gumawa ng payak na hulwaran. Gawin na natin ngayon ang four four time signature. Sundan ang hugis sa ibaba.
Para sa huling pagsasanay, buuin ang talata sa ibaba. Piliin ang sagot sa kahon. Gawin ito sa iyong sagutang papel.